You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
Paano ba ang motibo niya dito? Okay?
Na tayo ngayon. At ano mangyayari? Napakawawang kawawa ang ating bansa. Ang ating mga leaders magiging adik na. Darating ang punto na mga leader ng ating bansa, leader ng ating mga LGUs, lahat ng hahawak ng poder ng gobyerno ay mga bangag na.
Bakit? Mga kaklip, bago ka magsalita ng ganito, dapat may statistics ka. Totoo. Hindi pwede ganito. Saan nagmula ito? Saan nagmula ang kanyang findings dito? Ha? O may pinariringgan siya dito? Ha, Senator Bato? Sa tinagal-tagal niya sa posisyon, 6 na taon, bakit meron pa rin? Diba? Si dating Pangulo Duterte mismo nagsabi, di niya kaya? Ano bang ginawa niyo? Dapat kasi ganito yan, mga kaklip. Total, ikaw yung PNP chief niya, di ba? Sabi mo, kaya mo. Kasama ka naman sa ano, war on drugs. Saan di ka nagsenador? Tinapos mo yung pagiging PNP chief mo, unless hindi ko alam yung edad mo at the time. Ha? Nag-retire na siya? O sana nagpa-extend ka na nagpa-extend. Pwede naman siguro mag-extend na mag-extend. Hanggang sa matapos niyo yung 6 na taon. Di ba?
Delikado, kawawa ang Pilipinas.
O, alam niyo na pala eh, ba't hindi niyo mga tinapos? Oh. Naging Bureau of Correction ba to? Oh, Chief? Ano, extend ka na lang para tinapos niyo na yung war on drugs niyo. Kaya lang problema, nagkaroon ng ICC, kaya kayo nahinto. Diba?
So, dapat tayo magtutulong-tulungan. Huwag nating pabayaan ito. Isipin natin palagi ang kinabukasan ng ating bansa.
Ito na naman tayo eh. Itong problema dyan eh, Senator Bato eh. Medyo gasgas na kasi yung campaign na yan. Nabenta na yan kay dating Pangulong Duterte. Kasi diyan kayo pumupunta lagi sa ano na yan, sa issue na yan. Bakit mga kaklis? Isipin natin, bakit? Ba't yan lang? Kasi yan lang yung alam nyo. Diba? Diyan lang umikot yung mundo nyo. Diba? Wala na kayong pakialam sa iba. Ba't hindi, nabanggit ba nito yung tungkol sa kapakanan ng ano natin, bansa, laban sa China? Ito, si Duterte nga walang sinasabi nun kung paano paangatin ang ekonomiya niya eh. Really, yun na nga eh, di ba? Doon na sila lagi na-focus. Bakit feeling nila yun lang ang alam ng tao dapat? Droga, droga, droga. So doon sila gumagawi. Na hindi naman na-resolve. Ulitin natin. Nasaan yung tinet nila ng Shab sa magnetic lifter?
Bakit yun nakapulsit? Nakapulsit? Nakapuslit? Ah, di ba? Tapos ngayon magbibida-bida tayo sa droga.
Isipin natin. Kasi alam nyo, kung hindi tayo kikilos ngayon, sino pang kikilos nito? Wala. Wala na.
Diba? Ulit, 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 ulit. Kung walang kikilos ngayon, wala nang kikilos? Oh, so dapat? Teka lang, eh di dapat hindi ka tumatakbong ano, hindi ka tumatakbong pagka-senador. Titignan niya yung ano niya, yung argumento niya. Dapat natin tong labanan dahil kung wala lalaban, kung di natin lalabanan, ay, tama? Kung di tayo lalaban, sino pa? Para ang dating is siya. So ano ang gagawin mo bilang senador para mapuksa yung droga? Naka-6 na taon kang senador. Hindi mo nga napuksa yung POGO eh. Diba? Pinadami niyo nga yung POGO. So, paano ka magpapaimbestiga? Patawag ka special session?
So dapat magkakaisa tayo. Alam ko, kayang-kaya nyo yan. Sa inyo
O, kayang-kaya na namin. So, hindi na ka na namin kailangan. Eh, kaya-kaya nyo na yan eh. Oh.
kinasakupan, mga barangay kapitan, kontrolado ninyo inyong mga lugar.
Di ba mga clear? Halata, sa akin mga clear, you can make your own observation and judgment on this. For me, walang pinanguhugutan si Senator Bato kundi puro war on drugs na issue. Kahirapan, war on drugs. Kasi yan ang mabenta eh. At yan yung memorize nila. Naman, ba't naman di niya mamememorize yan? Mindanao pa lang. Ang bata pa niya, yun na ginagawa nila.
Itong coming Monday, magkakaroon ako ng Senate hearing itong mga spate of kidnappings na nangyayari ngayon sa Pilipinas.
Oh.
Marami-rami na rin.
Okay, bakit? Bakit kailangan niya itong ilakas? Para masira ang gobyerno. Tandaan natin mga ka-clear. Ano ba sinabi ni Jonvic Remulla dito, ha? Pakinggan natin, ha? Pakinggan natin. Saan nanggaling ba ito? Saan nagmula? Ah, sige, pakinggan natin.
Interior Secretary Jonvic Remulla says the ransom demand reached up to $20 million US dollars. The DILG chief believes the criminal syndicate behind the abduction is connected to Philippine offshore gaming operations.
Ah, connected sa POGO.
Parang Chinese to Chinese kasi yung nagkakaroon ng kidnapping. Tandaan natin mga kalila, connected sa Pogo. Ha?
We suspect na ang tinanggal ang biktima ay galing sa pamilya na nag-ooperate ng POGO dati. We are definite na ang sindikato na nasa likod ng kidnapping ay former operators ng POGO din.
Ang
Oh, Pogo to Pogo. Ha?
daming nagpaiwan dito ng mga POGO workers na ang intention pa rin is gumawa pa rin ng mga illegal activities. Kasama na yung mga kidnapping activities na yan. Kasi dyan sila nasanay eh. Pa-deport yung mga naiiwan na yan, especially those who work for the POGOs.
The PNP Anti-Kidnapping Group says it was able to identify cell phone numbers and other information of the kidnappers. Authorities were also able to gather more information after locating the victim's driver, who was found dead in an abandoned vehicle in Bulacan. Remulla adds former service members could be involved in the incident.
Ang perpetrators ay ginamit ang kanilang mga former bodyguards na AWOL na ngayon sa serbisyo ng AFP at PNP.
Yan. So, ang sabi nga rin ni Senator Jonvic, yung sinasabi na report na dumadami ang krimen, eh galing din lang daw sa troll. Meron silang pag-aaral dito. Na sinabi, ang taas na ng crime rate ng ano, troll. Pero ayon sa statistics, mas maliit pa rin ang crime rate ngayon, administrasyon, as compared, ay, tinake up natin to kahapon eh, as compared sa panahon ni dating Pangulong Duterte. So yung mga sinasabing mataas ang krimen ngayon, yung parang pinababagsak ba yung administrasyon is galing sa troll. Galing ito kay Secretary Jonvic Remulla. At ang mga nangyayaring ganyang krimen eh sa mga dating POGO operators or employees or involved sa POGO. At dinaan niya at sinabi niya na itong POGong to, kaya nagkakaroon tayo ng problema <laughs> dito dahil sa POGO. At sino nagpapasok ng POGO? Ngayon, hirap na hirap ng palabasin. Mga yun yung sinasabi natin noon, di ba? Si Xi Jinping, sinabi na sa dating Pangulong Duterte, huwag kang papayag na magpogo dyan. Kasi maraming krimeng gagawin yan. Hindi siya naniwala. Di niya sinunod si Xi Jinping kahit best friend sila, sabi niya. Di siya naniwala. Bakit? Kasi ang dala ng pogo ay pera.
Kailangan daw natin ang pera ng POGO, kaya pinadami ng pinadami ng pinadami ang POGO rito. At yung iba dati niya mga kaalyado, yung mga enabler ni Duterte, gumawa pa ng batas para sa POGO. Oh, ngayon, totoo yung sinabi ni Xi Jinping. Krimen ang dulot niyan. Diba? Eh sabi ni Jonvic Remulla, Secretary, naglilinis tayo ng dumi na iniwan ng nakaraan. Ng kalat. No, naglilinis tayo ng kalat na iniwan ng nakaraan. Kasi ito, POGO. Diba? Kung sinunod lang ni dating Pangulong Duterte yung advice ni Xi Jinping na huwag papasok ng POGO, hindi tayo magkakaroon ng ganito ngayon. Hirap. Di ba? Pinapalabas na natin eh. PAOCC, marami na napapalabas eh. The problem is, may mga natitira. At yun ang tinutugis. Hindi ba? Kung wala naging POGO dito, wala naging krimen ganyan. Tapos sasabihin mo, magpapaimbestiga ka. Eh, ba't di mo pinaimbestigahan yung dati naging crime ng POGO? Panahon nyo.
Isang bata, anong nangyari ba Pilipinas? Marami-rami na rin ang nangyayaring kaso. Kaya pag-imbestigahan ko kung anong nangyari, bakit ganon. Lately, merong isang bata, anak pa ng Malaysian, kinidnap dyan sa BGC. BGC ha, at the heart of the city. Kinidnap yung bata. Hininga ng ransom na 20 million US dollars yung pamilya. At nung hindi nakabigay, pinutol yung daliri ng bata. Pinicturan talaga. Pinadala sa parents sa bata. And ito mga walang hiyang kriminal na ito, doon, hindi mga Pilipino. Ito yung mga foreigners.
Oh, yun na nga eh. Ang galing nga sa mga POGO na pinapasok nyo.
Most likely, ito yung mga Chinese. Kasi hindi yan gawain ng organized crime group ng Pilipinas na ganun ka violente, na ganun ka ruthless na kalingkingan ng bata, puputulin, ipakita sa
Diba? Kung hindi nyo pinayagan dumami ang POGO dito, diba? Hindi siguro tayo magkakaroon ng ganitong gulo.
So, andyan, bumabalik na naman sila. Kaya,
Hi! Bumabalik na naman sila. Ibig sabihin, nung panahon nila, wala. Aba, na-fact check nga si VP Sara eh. Ang daming nakidnap nung panahon nyo eh. Ah, ng Abu Sayyaf. Ah.
Senator Bato naman eh.
I am very much worried. Hindi natin ito kayang sugpuin kung hindi tayo magkakaisa. So ako'y nakikiusap sa inyo in your own little way. Tulungan natin ating gobyerno. Tulungan talaga natin kasi wala rin bang masisisi. Tayo rin mga nakaupo ngayon sa gobyerno.
Pero sa akin, maganda yon mga ka-clear. Tulungan natin ang ating gobyerno. Tama yan, kaysa okay lang magalit sa gobyerno. Mas maganda yung matulungan. Pero alam mo, meron behind this eh. May something na gusto siyang palabasin dito. Ang iniisip niyo, uy, ang ganda magsalita ni Senator Bato kasi gusto niya, naghihikayat siya na matulungan ng gobyerno. Pero tingnan niyo, huwag niyong pokusan yun. Ang pinopokus niya dito, malaki ang problema patungkol sa crime rate. Kaya tulungan natin ang gobyerno, magkaisa tayo. So, pinakita niya na magulo sa panahon ni Pangulong Duterte, ni Pangulong Marcos. Ngayon, kaya tulungan natin. May ulterior motive dito. Alam niyo na ibig sabihin. Magulo. Diba? Kaya tayo na ang kumilos. Tulungan natin. Ah, bakit? Tulungan natin ang gobyerno. Masugpo ito. Bakit? Pinapakita niya na mahina ang gobyerno, pero nung panahon niya, nila, magaling ang gobyerno. Yan yun. Ang gusto niya sabihin dyan, mahina ang gobyerno. When in fact, mas mataas ang crime rate sa panahon ni dating Pangulo kaysa ngayon.
So yun lang po ang gusto ko iparating sa inyo na mensahe. Darating na naman ang halalan, tayo ay pipili na naman. Basta sana sa ating pagpunta sa presinto, pagsulat natin sa balota, ang ating palaging isipin, kinabukasan ng Pilipinas.
Ay, tama. Talagang kinabukasan ng Pilipinas. So most probably, hindi kayo boboto pag ganun. Kasi alam na namin yung mga EJ case nyo. Di ba? EJK, ano ba ba? Pogo, baka makabalik. Pastor Quiboloy, baka makalabas. Oh.
Kinabukasan ng future generations. Dahil ito mga future generations natin, ito ang magbabayad sa napakalaking utang na ating gobyerno ngayon. Trilyones na ang utang.
Oh, kita nyo mga ka-clear? Ito mga kabataan ito ang magbayad ng ating utang trilyones na ngayon. Hindi niya man lang nakita kung magkano inutang. Ha? Yun nga. Diba? Laki ng inutang ni ano. Ha?
Tingnan natin kung magkano. Duterte leaves Marcos. Ito na oh. Ayan ang utang oh. Ayan ang utang na iniwan ni Duterte kay Marcos, ay kay PBBM. Ito, 12.79 trillion debt. Oh, tapos babanggitin na lang ni Bato. Ang laki, yung mga babae, yung mga kabataan na yan ay magbabayad ng utang na napakalaki. Kita nyo yung message niya? Una, pinapakita niya na sa panahon ngayon, daming kidnapping. Samantalang sa kanila, ang dami. Abu Sayyaf pa. Tapos sabihin niya, kasi malaking utang. Eh, ito, paano to? Eh, halos nakinabang dito Pharmally. Diba? Former President Rodrigo Duterte left office with 12.79 trillion debt pile, putting his successor Ferdinand Marcos in a very delicate fiscal... Oh, hindi mo nga iniwanan ng pera, oh, in a very delicate fiscal position that could handicap, diba, the nascent administration's spending on its programs and planned reforms. Di mo iniwanan ng pera halos, oh. Delikado yung fiscal position niya, oh. Anong gagawin mo yan? Utang, wala kang iniwan pera, di ba mangungutang si PBBM? Saan kukuha ng ano yun? Pambayad sa mga empleyado, sa gastusin ng gobyerno, kundi uutang. Tapos ibibintang nyo ngayon na malaki yung utang ng Pangulo, ng administrasyon? Tingnan nyo muna yung iniwan ng utang ni bossing nyo.